So ayan guys, andito na yung ating uh, pangalawang batch ng uh, manok. Ayan. Ang lusog ng aking ano, grapes. <laughs> Ang lulusog na nila. Yes. Ayan. So kanina dinala ko yung uh, forty pieces kaninang umaga. Kasi yung karton na ginagamit ko ay maliit lang. So hindi ko mailagay lahat. sixty-six or sixty-seven ba ito? Baka mali yung bilang ko. So ito yung nauna nating batch. Yan, malalaki na. Uh, first batch natin. Yan. So ano na sila, malaki-laki na. So ito yung kanina dinala ko. Ayan. Tapos ito yung ngayon, yung kasama nila, dahil yung box nga ay maliit lang. So itatransport ko uh, twenty minutes galing sa bahay kasi multicab lang yung dala ko. Eh, mabagal lang tumakbo nun eh. Kaya twenty minutes ang biyahe. So pansamantala dito muna namin ilalagay kasi baka bugbugin ng ano, ibubuli no tong malalaki. Ayan. Bubulihin sila. Kaya dito muna, lalo't uh, galing sa biyahe, ito muna sila. Hmm. Yan oh. So yan guys, oh. Sarap tingnan, oh, dami. So ano guys, uh, so far isa lang talaga namatay sa bahay, no, nung sa batch na second batch na to, isa lang namatay. Uh, healthy lahat. So wala akong vaccine na ina-apply, hindi ako nagbabaksin. Ayoko ng vaccine. So gusto ko yung uh, survivor sa sakit, uh, mas maganda kasi matibay yung kanyang line. Kaganon. Hmm.
twenty-seven.
Ha?
twenty-seven.
twenty-seven. So total of sixty-seven. So sixty-seven plus thirty-seven. Oh, yung malalaki thirty-seven. Kasi guys, namatayan ako diyan ng pito. Kasi mali ako nung pinakain ko nga ng crack corn. Di ba nag-vlog ako na pinakain ko siya ng crack corn. Ito. Uh, after uh, two days, hindi natunawan. So namatay yung tatlo. Buti naagapan namin agad. Nag-change agad kami ng uh, feeds. So hindi pa pala pwede mag uh, crack corn. Hindi sila natunawan.
Ayan, malalaki na oh. Sayang yung pito. So far wala sanang namatay. Eh, nag-ano ako eh, nag-try kasi ako mag-crack corn. Kasi yung crack corn kasi ano lang, thirty pesos per kilo. Sa kakatipid ko, yun ang nangyari. So lesson learned. So wag mo na pakainin ng crack corn yung mga less than one month. So less than one month pa naman kasi yun, pinakain ko na. So at least natuto tayo. Ah. <coughs> Yun lang guys. So paramihin pa natin. Ito nga oh, medyo nangihina pa oh. Ah, pero kumain na ba? Kumain ka na ba? Ah, busog na siya oh. Meron na, may kinakain na. Busog na siya. Ang nangyari kasi tinutukan nila yung balahibo. Ayan oh. Oh, binabalahibuan ng mga kapwa nila. So dito maglalagay kami uli dito ng uh, isa pang house. Kasi up and down naman ito. Yan. Dito maglalagay kami dito. Malawak pa naman. Kasya dito five hundred. So ngayon nasa ano na, sixty-seven plus thirty-seven. So ilan na? Around one hundred four ba? one hundred four? four, fourteen. Okay. So under observation to ngayon, ngayong araw na to. So observe muna namin kung uh, baka bukas pwede na silang ihalo. Yan.